Ah, good morning mga kagala. Ah, dito tayo ngayon sa palayan. Bibisitahin natin yung palayan kung mga hinog na ba o malapit na siyang anihin. <coughs> Lakad lang tayo at maputi kasi dito, hindi pwedeng pumasok yung motor. Kaya lakad lang tayo. Sana maganda naman at makaani ng madami-dami. Ayan na mga kagala ang aking palayan. Hinog na siya. Ayan, pwede na siyang gapasin. Mga luto na. Ah, tiyempuhan lang natin ang magandang panahon para ano, para hindi maulan. Yan oh. Yan ang palay namin. Hanggang doon, lahat ng hinog na palay. Yan, hanggang doon sa dulo. Yan. Ah, ito naman guys yung kay Uncle Dagol oh. Ah, hilaw pa. Maganda din siya. Maganda rin yung bunga ng palay. Amin, hinog na oh. Yan oh, sa dulo oh. Dilaw-dilaw na. Apit na siyang gapasin. Hindi na abutin isang linggo. Pwede na nga siyang gapasin mga kagala. Kaso may medyo masama panahon, nag-inulan-ulan. Yan, thank you Lord sa blessing ng palay.